Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ dragon fruit na ice cream saka black organic black ano anong flavor ma'am? avocado sa dragon fruit avocado ay yung black ma'am yung black ma nakala mm -hmm. mm -hmm. ko ano mm -hmm. charcoal charcoal nga kasi itim itim yeah. ang ah, balitik nun po natin ito so, po yung aking mabok itong dragon fruit na ice cream ano? yung black mask? Mangustin po. ah, mangustin. Yung pink dragon fruit. Dragon fruit. Makulay po. Parang tinalak. Yung ice cream ni mam Thank you. Thank you po. Mm. Sarap yung ano, na bukado. Ikaw so, na gawa, ma'am. Ay, ikaw yung po yung ano. Sir, okay, sir, naulog yung sinina, sir.